Magandang araw! Ako si Maribel May Lagumen galing sa BEEd1B at ang tatalakayin ko po ngayong araw ay tungkol sa mga lapit at dulog tugon sa teorya at simulain. So una, ano nga ba po ang dulog? Ang dulog po ay isang set ng approaches na ginagamit ng mga guro sa pagtuturo. So meron po tayong iba't ibang klase ng dulog. Una, dulog ng pagbasa. Ito ay nakapokus sa pag-unawa at paggamit sa mga teksto na nakasulat sa kanilang mga aralin. Naglalayong matuto ang mga mag-aaral sa pamamagitan ng pagbasa at pagsuri. Dito po sinasabi lang na natututo ang mga mag-aaral sa pamamagitan ng kung anuman ang kanilang nababasa dahil po nadadagdagan ang kanilang mga bokabularyo. Ngunit kung ang tuturuan natin ay mga bata sa elementarya, paano nga ba natin makukuha ang kanilang atensyon upang sila ay makapagbasa? Una, ang dapat po ang ibigay nating mga babasahin ay gagamit tayo ng mga instructional materials na kung saan hindi sila maboboring at mapupukaw talaga ang kanilang atensyon upang sila ay makapagbasa. Pangalawa, dulog struktural ay nakapokus sa istruktura at pagkaunawa sa wika tulad ng salita, tunog at pangungusap. Dito po sinasabi lang na natututo daw ang mga mag-aaral sa pamamagitan ng kung ano man ang isang istruktura ng salita, tunog at pangungusap. Halimbawa, paano ba ang tamang pagbigkas ng A, E, I, O at U? Pangatlo, dulog total physical response. Ito ay isang dulog na kung saan pagtuturo ng wika ay ginagamitan ng pisikal na kilos upang higit na may matutunan ang mga mag-aaral. Dito po sinasabi lang na mas natututo daw ang mga mag-aaral sa pamamagitan ng paggawa ng mga gawaing kilos. Dito po pwedeng magbigay ang guro ng mga interaktibong gawain tulad ng pagtutula at pag-roleplay. Nang sa gayon po mapakita ng mga mag-aaral na naiintindihan nila ang wika at nauunawaan nila ito. Pang-apat, dulog Suggestopedia. Isang dulog sa pagtuturo ng wika na kung saan ginagamitan ito ng elemento ng musika, pag-relax at paggamit ng malalaking espasyo upang mas mapalakas ang pag-unawa sa wika. Dito po sinasabi lang na mas higit na mas matututo ang mga mag-aaral sa pamamagitan ng pagiging relax at hindi stress sa loob ng silid-aralan. So para hindi po sila ma-stress, pwede po tayong mag-play ng mga musika or magpanood ng mga movies na magpapawala sa kanilang isipan na kung ano man ang kanilang iniisip. Panglima, dulog audiolingual. Ang dulog audiolingual ay nakapokus sa paggamit ng kakayahan ng mga mag-aaral sa pagsasalita at pakikinig. Dito sila mas natututo sa pamamagitan ng pag-iral sa mga tunog at intonasyon na kanilang napakinggan.
Dito po sinasabi lang na mas natututo daw ang mga mag-aaral sa pamamagitan ng kung ano man ang kanilang napapakinggan. Dito po, halimbawa, nagtuturo ang isang guro. So kung ano man po ang lumalabas sa bibig ng guro at kung ano man po ang napapakinggan ng mga mag-aaral, ayun daw po ang kanilang natututunan. Dito naman, since nakapokus sa audiolingual, ay pwede po tayo mag-play ng mga audio recorders, tape recorders na pwedeng matutunan ng mga mag-aaral sa kung ano man ang kanilang pwedeng mapakinggan. Hanggang dito na lamang, maraming salamat po sa pakikinig.